Ito yung pinaggigisahan ng skinless hamonado. Dito na lang tayo naggisa para mas lalong malasa. Diba? Kaya ganyan na siya ang itsura ng kawali. Diba? Yan. Kailangan mo nang i-brown-brown yung bawang. Tapos ilagay na natin ang hipon. Ay, tumatalsik. Ayan. Tapos, oyster sauce. Tapos, lagay natin yung pamintang durog. Powder siya. Tapos, yung binili kong soda na may tira, ayan. Lalagay natin. Lemon. Lakasan natin konti yung apoy. So, ayan. Antayin natin siyang kumulo. Ang lalaki ng hipon. Ayan. Antayin natin kumulo ang hipon. Okay. Stop. Stop mo. Ayan, kumulo na. Hindi natin tagalan kasi mas masarap yung parang hindi siya masyadong luto. Para sa akin ha. Ewan, sa iba depende kung anong gusto nila. So, ayan. Ayan na siya. Diba? Ayan.